Ganito na kalalim yung hukay natin, oh. Ito yung taas niya nung una. Yan na yan ngayon yung hinukay natin. Yan. Bubuhusan natin yung sa baba. Tapos yung dingding na yan, ipapalitada natin. Ito. Bali, nilagyan siya ng, hinaluan siya ng Sahara. Bali, ito yung Sahara, hinalo. Ito na po yung magiging solusyon doon sa tumagas. Ito po yung pader. Dito po nanggaling yung malakas na tubig na pumapasok doon sa pinagawa kong paupahan. Ngayon, ito pong hukay na to, pinalagpas namin yan sa pinaka-flooring. Yan. Papalitadahan to ngayon magmula dito sa bungad ng pader. Ito, tindahan ko. Hanggang doon sa pinakadulo. Lahat yan, lahat yan may Sahara. Yan. Tapos yung pinaka-flooring naman nito, parang bubuhusan din namin, parang lalagyan ng parang kanal para kung sakali hindi na siya papasok dito. Yung magiging, kung may tubig man, didiretso na siya dito. Ito na po yung finish na pagkagawa. Antay na lang natin dumating yung pinakamalakas na ulan kung papasok pa rin siya dyan. Yan po yung paupahan ko. Ito yung pinakadingding niya sa labas. Diyan pumasok yung tubig sa loob. Yan. Ito na po yun, oh. Pero itong lupa po na ito, kasi hindi na akin tong lupa na to. Babalik namin yung lupa, pero pa-slanting siya. Pag ganyan. Kumbaga, hindi na siya, kasi nung nakaraan may mga nakatambak kasi dyan. Kaya nung lumakas yung ulan, pumasok yung tubig sa loob. Yan. Ano. Yan niyo po, inislanting yung pinaka-flooring niya. Naka-slanting parang kanal.
Nakaganyan siya, nakaganyan. Ayan yung flooring niya. Tapos ito, naka ano yan, nilagyan lahat yan ng Sahara. Titingnan na lang natin yung magiging resulta pag malakas ang ulan. Ito naman yung bukal sa loob ng bahay. Yung sinasabi kong ginawa namin ng solusyon doon sa likod.